Kami po dalawa aircon ten thousand a month. Naku, patay tayo dyan. Kaya nga sabi ko guys, isang aircon lang, enough na po yun. Para lang sa baby. Ako walang aircon guys, pengi. <laughs> Dito si Insan Eds guys, oh. Yan. Walang aircon. Sila Eds nga, walang aircon. Grabe na. <laughs> Si Eds kasi lamigin to eh. Pagkakilala ko ito kay Eds, bilis tong lamigin. Hmm. Si Carla nga ayaw niya mag... <laughs> Sumunod na lang kay Kalingap Rab kasi sa kanya nagmula ang lahat. Nasa vlog ni Doctor Rab, apat na aircon. Totoo pala yun talaga? <laughs> Pambira. Yan na nga. Dapat kasi talaga guys, magsabi muna kayo sa amin. Ano? Apat na aircon. Grabe naman yun guys. Sobra-sobra na po yun. Sila rin po yung mga problema talaga sa kuryente. Ano? Kami po, concerned lang po ako. Bakit naman apat? Grabe naman yun. Palagyan nyo na din <laughs> elevator. <laughs> Guys, sila din po yung kawawa talaga, no? Sa bill, sa electric bill po. Kung apat, kung legit po yun. Kahit nga tatlo, dalawa, grabe na po ang kuryente niyan. Ay, nako. So, yun na nga dapat uh, magpaalam pa rin muna talaga. Paalam muna tayo, no? Paalam muna tayo. Kasi, um, ako po ang manager po ni Viancy, ano? Ako ang manager ni Viancy. Ako ang manager ng E D C, no? So, magpaalam muna po sa atin. Ako ang naggawa ng E D C. Si Kuya Bal ang gumawa ng Kalingap. So, paalam sa akin, paalam kay Kuya Bal. Ano, yan po ay rules. The rules is rules <laughs> na dapat sundin namin. Kung ayaw sundin, ay di, pwede naman pong umalis sa Kalingap. Wala naman pong problema sa amin. Kami po ay hindi pumi-, hindi nagpupumilit, no? Kung ayaw sumunod, malaya naman pong umalis sa Kalingap.
Diyan nagmumula yung ano eh. Diyan nagmumula yung uh, tawag dyan. Buti na nga lang si Viancy, sobrang loyal nito sa Kalingap, no? Sobrang, kasi kung baka yung iba niyan, baka umalis na rin yan, di ba? Kasi ano eh, kumbaga, um, ano ba yun? Buti na lang talaga si Viancy okay siya, di ba? Buti na lang ay ano siya sa Kalingap. Kaya ano po tayo, palagi po tayong ano, um, magpaalam, no? Huwag yung magdidirekta. Huwag tayong magdidirekta. one hundred percent tama ang sinabi ni Kalingap Rab. Yan, Dirty Kitchen. Pwede pong unahin ang Dirty Kitchen. Uh, about naman sa pagti-TikTok, um, pwede walang masama mag-TikTok. Wag lang yung halos araw-araw na lang may TikTok. Ang, sa totoo lang, ang problema kasi sa pagti-TikTok is yung ninanakaw ng ibang page. Wala na tayong control po sa fake page. Minsan may mga basher sila. Buti sana kung hindi nananakaw eh. So, yun yung problema dun. Kung mag-TikTok siguro, eh, ano lang, yung mga friends lang ang nakakakita, di ba? Private. Or yung mga friends lang ang nakakita. Boss, may nag-P M sa akin, palagyan daw ng elevator bahay ni Vince. Bihira naman, oo. <laughs> Okay lang nga may aircon, pero wag naman yung apat. fifteen K a month ang bill niyan. Halos di na makapasok yung nanay at kapatid sa bahay noon, andun ang mga vlogger sa kanila. So guys, malinaw sinabi ni Kuya Val, no? Wala na munang magva-vlog kina Viancy. Ano? Wag po nang nating bisitahin yung bahay nila, okay? Bigyan natin sila ng space, freedom, yung, yung tipong hindi sila mag-aalala na baka may dumating, di ba? Yung tipong uh, hindi sila mahihiya sa kahit anong ano nila. So, bigyan na muna natin sila ng space.
Uh, nakikita din naman natin si Viancy pag may mga gathering tayo, may mga, pag may E D C vlog, yan, dyan tayo bibisita sa kanila. Pero pag may E D C vlog naman kasi, talagang nagsasabi ako na, yan, nasabi ako niyan kay Viancy. Hindi lang ako nakasabi nung nakaraan, last vlog namin. Biglaan kasi talaga yun. Kasi gusto ko nga puntahan yung, uh, yung sa tindahan. No? Yun lang yung time na di ako nakapagsabi kay Viancy. Surprise visit yan. So, sundin na lang po natin. Sumunod na lang po tayo. Sumunod na lang tayo, guys. Two A C is enough, one. Ayan, pwede. Dalawang, dalawa. Sa kwarto ni Viancy and sa kwarto nung baby, no? Sa master's bedroom. Pwede po yan. No to bypass. Yes. Guys, no to bypass tayo, ano? <clears throat> No to bypass tayo. Huwag na nating ulitin yung nangyari sa previous uh, love team, no? Huwag na po. Uh, ako po ay nagsasalita bilang manager po ni Viancy. Nagsasalita po ako bilang manager ng E D C and ni Viancy. So, no to bypass guys ha. Ano kung nakaraan, medyo ano pa kami nun eh, uh, walang pa, medyo mababait pa talaga. Pero ngayon, uh, no to bypass na talaga tayo. No? Pati si Kuya Bal, nag, uh, ano na rin, naghihigpit na rin.